Nagreklamo sa mga pulis ang isang lalaki dahil ninakawan umano sila ng 1 milyong piso sa Silang, Cavite. Pero nang silipin sa CCTV, nabistong siya rin pala ang kumuha ng pera. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Makikita sa CCTV footage na ito noong April 3 sa Poblacion 3 sa Silang, Cavite, ang isang lalaking nakaitim na naglalakad, bitbit ang isang bag. Sa isa pang anggulo, kitang sumakay siya sa isang puting sasakyan saka umalis. Natangay na pala niya ang dalawang laptop at perang aabot sa 1 milyong piso mula sa isang bahay. Ayon sa Silang Polis, agad nagtungo sa kanilang istasyon ang babaeng may-ari ng pinagnakawang bahay. Pero habang nasa presinto, dumating daw ang asawa ng babae para i-report din ang pagnanakaw. Hanggang sa napatunayan sa mga kuha ng CCTV na ang lalaking magnanakaw ay siya ring asawa ng babae na nag-report na ninakawan.
Kaya nga nagtataka kami, nung nandito sila sa station, sila pa yung galit, sila pa yung demanding. Yeah, bakit ang bagal daw nung investigation namin?
Agad inaresto ang lalaki na si alias Ferdinand at inamin ang pagnanakaw. Gagamitin lang daw sana niya ang pera bilang puhunan.
May papasukin lang po sana, sir, na malaking negosyo po.
Narecover sa sasakyan niya ang ninakaw na 1 milyong piso. Nakausap naman ng News 5 ang asawa ni alias Ferdinand. Bagamat tumanggi siyang humarap sa kamera. Ayon sa kanya, nakalimutan lang daw ng asawa niya kung saan naitabi ang pera. Pumunta raw sa presinto si Ferdinand dahil inakala raw nitong pinasok sila ng magnanakaw. Sa kabila niyan, sinampahan ng kasong perjury si alias Ferdinand dahil sa maling reklamo ng pagnanakaw. Para naman sa Silang pulis, malinaw na nakaw mi ang estilo ng suspect kung saan palalabasin niyang nanakawan siya kahit siya talaga ang nagnakaw. Ito ay para makakuha siya ng police report para di na siya mapaghinalaan. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.